Yung bibilhin natin. At saka may pabulaklak pa dyan. So, andito po kami ngayon sa Limketkai area. Ayan, samahan mo kami sa ano, sa biyahe namin. O, ito yung mga jeepney, yung mga ano natin, sasakyan dito sa Pinas. Ayan. Ay, bantay. Yan ang means of transportation dito, jeepneys. And then van and taxi. Papunta po kaming Cogon Market. Kasi mga mura yung bibilihin doon. At saka makamura tayo. Yung budget natin ay sapat doon. Kasi pag andun tayo sa mall, ay mamahalin yung mga paninda doon. Okay, yun ang bibilhin natin. Ayun. Pati map po ay bibili po tayo. Saan si Papa? Andun si tatay nanonood na.
Am to sunod ani, mati.
Ha?
Ato sunod ani.
Saka sa mga unta.